Binaha at nasira ang ilang mga bahay malapit sa dalampasigan ng Sitio Bulalo sa bayan ng Magsaysay, Occidental Mindoro. Nalubog din sa baha ang ilang bahay sa Barangay Wawa sa bayan naman ng Abra de Ilog dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig. Naputol din ang tulay na nagdudugtong at nagsisilbing daan ng mga residente. Ganito ngayon ang sitwasyon sa ilang lugar sa Occidental Mindoro dahil sa tuloy-tuloy na nararanasang pag-ulan dulot ng habagat at higit pang pinalakas ng bagyong Emong. Batay sa impormasyong ibinahagi ng Occidental Mindoro Public Information Office, patuloy silang nakakaranas ng pag-ulan, bagay na nagpapabaha sa kanilang lugar. Kaya't kaliwat kanan ang ginagawang rescue operations ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga apektadong residente. Kabilang sa lubog sa baha ang apat na bayan mula sa northern part ng Occidental Mindoro, gayon din ang bayan ng Calintaan at Sablayan sa timog na bahagi ng lalawigan. Dahilan para ilikas ang nasa limang daan pitumpu't walong pamilya o katumbas ng dalawang libo isang daan at animnapu't pitong individual na pawang nasa mga evacuation center na, habang isang daan siyamnapu't walong pamilya naman o walong daan at limang individual ang nasa labas ng evacuation centers.
Ah, tuloy-tuloy naman, sir, hindi naman po uh, ganun nahihirapan since lahat naman po ng member ng council ay uh, katulong po namin and kahit yung mga uh, M D M D M Os po, mga L G Us.
Mhm.
Actually, nandito rin po sila sa Emergency Operations Center namin ngayon, yung mga uniform personnel po na katulong ng mga responder po na mag-rescue po.
Mhm.
Alan Manansala, humahataw sa balita ngayon.